Yan, kakain na po tayo ano mga idol. Ito po yung ula ating kanin ano po. Bali ito po ay may tubig tayo at may kape ano mga idol. Tara, kakain na po tayo. Yan at uh, magkakamay lang po tayo at nakapaghugas naman na ano po. Yun. Oh. Hmm. Yan mga idol, nandito po ako ngayon sa palayan ano po. Bali nag-usisa po ako ngayon at uh, magbubunot-bunot po ng damo po sa palay ano po mga idol. Ayan po at uh, medyo mainit na, mag uh, alas diyes, eh, mag alas onse na pala mga idol. Ayan, at kung nakita nyo po ay nagbubunot po ako ng uh, mga damo ano po. Ayan, ito mga nakaligtas po to nung uh, maliliit pa yung damo ano po, hindi po ito nakikita noon. Mukhang uh, kahawig ng palay ano po. Ito po yung mga puno niya nung damong inaalis po natin ano. Ayun o. At ito pa po siya. Ayan. Ayan o. Pansin niyo po mga idol ano, mga manoy, ay kahawig po ito ng palay ano po. Ayan, ang tawag po dito ay trigo-triguhan. Ayan po siya. So eh, tinatanggal po natin at pag yan po nakabunga, kakalat pa po yan ano mga idol. Bali wala muna tayo ngayon fishing ano po. Dito po muna ako ngayon sa palayan.
Ayan po, may tubig din siya oh. May natagas pong tubig sa taas ano po. Ayan, ito po yung uh, aking palayan ano po. Ayan, ito pong uh, kabila po sa kaliwa ko. Ito po sa kaliwa ano po, papunta po dito sa Nyugan ano po. Iyan po ang uh, palayan po to namin ano. Ayan, hanggang po dito sa kahoy pong yan na mataas. Punta po doon sa may Nyugan pong yun at hanggang po doon sa malaking kahoy na yun sa taas po ano po. Ito pong sa kanan na may kubong maliit, iba na po ang may-ari po niyan ano. Ayan, bali itong taniman ko po ay mahigit po itong kalahating ektarya ano po. Wala po kasing tanim po yung kabaak. Dati po inatamnan ko yan nung isa. Ay hindi ko po ngayon natamnan. Ano po, tanim po yun ng tatlong balde. Bali isang ektarya po ito lahat. Kaya lang po ay wala ngayon tanim. Ayan, at medyo mainit-init na mga idol. Ayan. At uh, ito po kapag nasa puno ng palay, ano, hindi po basta makita pag uh, hindi pa gaanong malaki yung damo. At kahawig po siya ng palay. Ano po, ayan oh. Ayan, kapag malaki na pong ganitong damo ay makikilala na natin. Ano po, at iba naman po ang kulay ng dahon niya. Ano po. Ayan, at yung puno niya, iba din po ang kulay at mapula. Saka maliliit po ang kanyang puno. Ano, mga payat laang po siya. Ano. Ayan, tatabi muna po tayo. At uh, tanghali na, medyo nagugutom na ano po. Ayan, ito po ay binumba ko po yan, ano, inisprayhan ko ng pamatay damo. Ayan, bali tuyo na po yan, paikot po yan. Na mga talahib po yan ano. Hanggang po yan doon, sa padulo pong yun. Ay atin na pong uh, binumbahan ang damo niya ng mamatay ano po at matuyo. Ayan, at ito po yung holder ko ng cellphone ano po, lagayan ko. Wala pong taga-video ano mga idol. At ito po yung uh, maliit pong ilog po dito ano na pinamamanaan ko dati. Ngayon po ay ano, napakadalang na po ng isda dyan. Gawa po lagi pong kinukuryente at minsan po ay nilason. Ayan, kaya madalang na po ang isda dyan. Dati po nung una, napakalalaki ng tilapia dyan na nahuhuli ko po ano. Ayan po siya oh. Ngayon po ay wala na. Napakaliliit na ng isda.
Ayun. At ayun naman po yung uh, kubo ko ano po sa may loob po ng nyugan po ngayon. At tatabi na po tayo at mainit na. Saka gutom na ang inyong manoy. Ayan, ito din po ay may mga bunutin pa ho ako dyan na damo ano po. Kaya lang kaunti na. Tapos dito naman po sa kabila pong ito, ayan ay nabunutan ko na po yan ng damo. May bagaman po may mga nalisan pero kaunti na lang din po ano po. Ayan, at sana po ay yung ganda ng palay tuloy-tuloy po hanggang pagbunga ng mga idol nang uh, makabawi naman po sa gastos. Ayun, at kitang kita po yung bundok Makiling ano po. Yung malaki po ay bundok Makiling po yan ano na matatagpuan po dito po sa Laguna ano po, na napapaikutan po ng bayan ng Calauan, uh, Bay, Los Baños at Calamba ano po, Alaminos, Santo Tomas, Batangas ang kabila po niyan ano po. Ayan, bali itong palayan ko po ay ang nakakasako po nito ay Calauan, Laguna na ano po. Ayan, at uh, medyo malayo po ito sa bahay mga idol. At ang amin po ay nandyan po, aahon pa po dyan sa mataas na bundok. Ang kabila po niyan ay San Pablo City. Ano po? Nandyan po ang amin sa kabila po niyan, bundok na yan. Ano, aahon po pagpa-uwi. Kaya talaga pong uh, tiyagaan ano po. Ayan. Ayan, sarap sanang maligo mga idol, kaso pagod ako. Nabilad na po akong maigi ano, hindi ako nakaligo, baka mamayang gabi na laang. Ayan oh. Ayan, kakain na po tayo ano mga idol. Ito po yung ula ating kanin ano po. Bali ito po ay may tubig tayo at may kape ano mga idol. Tara, kakain na po tayo. Ayan, at uh, magkakamay lang po tayo at nakapaghugas naman na ano po. Yun. Oh. Hmm. Wala akong kasalo ano, mag-isa lang po ako dito sa palayan. Yun, at uh, kahit po ako nag-iisa ay, yun, ganado pa rin kumain kasi gutom na ano po. Uh, malasa po itong ating uh, ginataan laing ano, at madami po itong niyog. Yun. At ito po yung bangus natin ano. Sa bangus po ang paborito ko po ay ulo ano mga idol. Yan, kain na na.
At habang tayo nakain, ano, mag-shoutout po tayo. Ayan, mega love shoutout kay Kuya North, Kuya Bangis, Team Lamgaman, ano po. At mega love shoutout din po sa magkapatid po na Renan at Rapis per Fishing, sa magkapatid po na John T V Vlog at My Star T V Vlog. Mega love shoutout po mga idol. Kay Pan Fishing po, ano, Pan Fishing, mega love shoutout. At kay, kay Kailogan na uh, T V, mega love shoutout. Kay Papa Oms, Papa Oms, mega love shoutout sa iyo. Sa buong team po ng uh, Rustom Official, ano, mega love shoutout mga idol. Kay Kabsat, J C Adventure, mega love shoutout idol. Kay Kaibin Adventure, Sagay Adventure, mega love shoutout mga idol. Kay Sir Abio Channel, mega love shoutout po, ano. Pading Iman, uh, kay Pading Iman at kay Idol Leo Pilonia, mega love shoutout mga idol. Ayun, kain na po mga idol. Matabang po yung ating paksiw, ano. At ayan, mag-shoutout pa tayo, ano. Mega mega love shoutout sa isa sa pinaka mag isa sa isa isa sa pina isang kaibigan ko na, na malaking naitulong sa akin, ano, sa pagbablog, ano, magpapasalamat po ako sa iyo. Isa siya sa legit at uh, malaking naitulong sa pagbablog ko, ano po. Ayan, at mega mega love shoutout kay Manay Sionis Channel, ano, kay Manay, Manay Sionis Channel ng U K. Ayan Manay, uh, mega mega love shoutout po sa iyo. At kay Christina's Channel, sa iyong kapatid, ano po, mega love shoutout. At mega love shoutout po kay uh, Kuya Ariel, ano, Aquino. Salamat sa binigay niyo pong bangus kahapon, ano po. Ayan. At sa mga hindi ko pa po na shoutout, sa susunod po, ano, abang-abangan nyo na lang mga idol.
Wala muna po tayong fishing ngayon. Gawa pong nasa palayan po muna ko ngayon ano. Baka linggo pa po ang aming pamamana kila Kuya North.